Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. Ako pala ay dito sa aking pinag-o-onlinean, dito yung pwesto ko sa aking hanap buhay. So nag-ayos ako ng mga paninda ko para itong papasok na December, dito na ako magla-live muna. So ngayon nagpahinga muna ako sa live, ano, kasi nagmuni-muni muna ako sa aking hanap buhay. Kasi ang hanap buhay ko naman talaga hindi madali ito. Kaming mga online selling, hindi talaga madali ang aming hanap buhay. So katulad ng hanap buhay ko ay mga sikanhan, mga ukay. So dito gagastos ka ng pagod mo sobra-sobra, tapos yung gagastos ka ng sabon, kuryente. Siyempre lilinisin mo yan para magiging ganito kalinis. Kasi ang ukay naman taga mga marurumi sila kasi gamit niyan sa ibang bansa. So kung ito yung hanap buhay mo, kailangan nakahanda yung sarili mo, may tiyaga ka. Kasi kung wala kang tiyaga, puro basher ang aabutin mo nito sa online. Yung mga customer mo dito, halos kakatayin ka sa galit. So ngayon, nag-iisip ako na tapusin ko na lang siguro tong aking pag-online sa ito. Kasi sa totoo naman talaga, maganda naman talaga ang online pero hindi madali. Bakit hindi madali? Marami kang kalaban dito <laughs> sa online. Pag nagbenta ka dito, sabihin agad sa'yo na medyo, ano, halimbawa, ang benta mo ay 100 ang bawat towel na isang piraso 100. Sabihin agad ng customer, ay, ang mahal naman yan. Ay, di ba okay lang yan, ma'am? No. Okay lang nga. Pero, may puhunan tayo dito. Hindi nila alam ang ukay, napakalaking puhunan din. So, ang ukay, maraming reject din. Kahit anong bili mo, class E, class B, class C, kasama na talaga doon yung may mga maitatapon ka doon mga idol. Hindi talaga yung lahat na naibibenta mo. Halimbawa, nagka 100 more or less. Ang darating sa'yo doon, walang 100, nasa 84, 90, palagay mo na 90, kasi more or less. Yung 90 na yon, ano na yon, yung mayroon kang reject doon na hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, kung minsan maraming reject. So yung mga reject na yun, hindi mo na yun pwedeng ibenta. Lugi ka na doon. Kasi yun, kasama na yun sa binayaran mo sa bill. Hindi yung mga taong hindi nakakaunawa sa hanap buhay ng ukay o namimili sila. Bakit? Sa halagang 35 pesos, Napakamura na yan. Oh. At tulad ko, itong mga paninda ko. Tulad nitong mga punda ko, 35 pesos ang isa niyan. Malinis na yan, nilabhan ko na yan. As in, wala na yan issue, wala na yan mga dumi. Namamahalan pa sila sa 35, na napakaganda naman yan. Tapos, paano ka kikita dito mga idol? O, nagtatax ka sa gobyerno, nagtatax ka. Kinakaltasan ka ng tax sa maliit mong kita. O, tapos, nagbabayad ka dito sa pwesto, kinakaltasan ka rin ng mga apps na dito ka nag-o-online. Magkano dati? 10%, ngayon tumaas na sila. O, ano pagkikitain mo sa halagang 35? Sa 35 pesos. Ay, para na yan ang ginutay-gutay na yan, na mabudget-budget na yan, san-san yan. Ganon. Tapos hindi sila nakakaunawa na mura na nga yan, napakaganda naman yung item mo, ang pagod mo. Kaya hindi taga madali ang ano ng online mga idol. Marami kang kalaban, pagod, at yung iba may konti lang na makita na alam naman nilang sikanhan yung tinda mo, may makita ng konting mansa o konting dumi, comment agad, comment. So, ang rating mo bumababa kasi may nag-bad comment sa'yo doon. Kaya hindi talaga madali. Ano, sabi ko nga, katapusin ko na lang ito. At naghanap na lang ako, marami naman dyan na pwedeng pagkakitaan. So, ayun na lang siguro. Kasi, hindi talaga madali ang magtitinda ka ng ganito okay sa online. Mga barat ang mga customer. Tapos, mahilig pa sa basher. So, magtitiis ka na lang kahit nasasaktan ka. Pero, dapat yung mga bumibili ng mga ukay, nakakaunawa kayo na sikanhan na yung tinda. Saka hindi naman yan, ano, mayroon lang magmamain sa'yo na parang gusto ka lang sirain sa ratings mo. So, wala ka talagang kalaban-laban. Kasi dito, sa online, hindi sa'yo kumakampi yung Shopee or TikTok. Hindi, doon sila sa customer. So, ang mga seller taga dito ang kawawa. Kaya yung nagpaplanong mag-o-online na mag-isip-isip din kayo kasi hindi na talaga ganun ka ano yung kinakaltas. Malaki na talaga yung kinakaltas din nila ngayon. So, wala na talaga. Tulad ko na maliit lang naman akong nagtitinda dito, wala talagang kinikita.
So na unti-unti may puhunan ka, unti-unti naglaho yung puhunan mo, nakikita mo na hindi talaga nag-grow yung business mo dito. Paano mag-grow? Ang dami mong binabayaran. Akala ninyo na online, hindi tayo nag-open ng pisto, parang ganun din kasi may kaltas tayo dito. Kaya pag-isip-isip din tayo. Magtinda-tinda na lang siguro kung anong pwedeng itinda na wala na tayo. <laughs> Ano? Ay, naku mga idol. Ano kaya ang maganda nating hanap buhay, ano? So, tiyaga lang muna kasi mayroon pa ako ngayon mga ititinda. Balak ko first week ng December ako magtutuloy nito sa online ko. Itatry lang natin uli. Magaganda naman yung aking mga punda, oh. Mga malilinis na yung mga idol. Pwede na yan isuot nga agad sa unan. Mababango na yan. Tiyaga-tiyaga lang yan sa mano-mano. Eh, nag-ayos ako nito kasi ipagsama-sama ko yung mga punda-punda, tuwalya-tuwalya, ganun mga idol. So, marami pa ako dito mga kids wear na inaayos ko para live na lang ako ng live. Kasi ngayon mag-uundas pa tayo, marami pa tayong asikasuhin. Pupunta pa tayo sa sementeryo sa mga mahal natin sa buhay. Yan mga idol. Nagpasalamat pala ako sa inyo aking mga followers o sa mga magpa-follow pa lang o sa aking mga viewers. Maraming salamat sa inyo. At sinusubaybayan nyo ang aking mga videos. Hindi man, simple lang talaga tong aking mga videos mga idol kay hindi man ako nakapunta-punta pa sa mga iba-ibang lugar dahil sobrang busy pa ako dito. So dito-dito lang muna ako. So maraming salamat pa rin doon sa mga nanonood at sumusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.